Ito po yung isang kinuha natin sa airport kagabi na taga Bicol. Ilang buwan ka pa lang sa Saudi?
Ang 3 months po akong nagtrabaho sa Saudi.
3 months pa lang.
Opo. Tapos na-stay po ako sa agency po, mag 6 months po.
6 months? 9 months kang nandito sa Saudi?
Opo.
3 months ka lang nagtrabaho sa amo mo?
Opo. Tapos po,
6 months ka. Anong nangyari? Bakit 3 months? Ano yung 3 months na ginawa sa'yo?
Nagtrabaho po ako nung 3 months sa amo ko. Sobra po magpatrabaho po sa akin. Tapos po sinasaktan po ako.
Ano?
Tapos po kinukulong pa po ako sa kwarto ko po.
Hindi mo natiis?
Hindi ko na po natiis kasi sobra na kasi baka po kung ano pa yung gawin na mas malala pa po.
Kaya nagpatulong ka sa agency mo?
Opo. Tapos matagal po ako na-rescue ng ano, agency ko po sa Pinas. Ang 2 months pa lang po ako sa amo ko, nagpa-rescue na po ako. Tapos na-rescue po ako, magtatatlong buwan na po ako.
Tapos dinala ka sa agency mo?
Opo, dinala po ako po dyan sa agency na.
Bakit inabot ka ng 6 na buwan sa agency mo?
Matagal po silang mag-asikaso.
Anong ginawa mo sa loob ng 6 na buwan? Wala kang kinita?
Tengga lang po ako doon.
Wala kang kinita kahit
Wala po. Wala po akong kinita dyan sa ang loob ng accommodation.
Tapos ngayon, yung binigay sa'yo yung ticket, may connecting flight, dalawang araw pa sa airport.
Opo. Kaya kung ano po, kung hindi pa po ngayon confirm, matagal pa po kami mag-aantay.